Shooters.
Ay, bago.
Dahilan kung bakit naghiwalay na sa
Kaya kasama,
Oo,
una niya asawa.
kasama ko si Jason ngayon.
oo.
Ang sama ng tingin dito. <laughs> Pakita mo, Jason. Ayan. Ang sama ng tingin niya rito. <laughs> Kasya sa bag daw eh. <laughs>
Wala, wala akong P N P ngayon. Nakakalungkot.
Ay, Doc Lawrence.
Kasi,
Hello. K L. Ayan. Itaas.
siguro meron pa dyan, nireset.
Ah, U T nine, U T nine M Mini.
Nireset. Okay lang naman yung bypass.
nine millimeter, made in Turkey.
Nireset yung ano, yung
Ayan, ganda, di ba?
Normally,
application.
Ayan. Ay, by the way, nandito kami sa Shooters Arms.
Oo.
Lahat yata ganun. Pag may mga ano, babaguhin nila lahat.
Doon, nireset lahat. Lahat nireset nila yun. So ngayon,
Meron sa government.
Ayan.
dapat talaga magsimula yan sa baba, hindi sa taas. So ngayon, yung walang magagawa yung ano, yung layer ng ano, baba.
Eh ano eh, dapat first come, first serve dapat.
Oh. At saka computer na yun, mas ano na yun, eh, wala na, hindi na katulad dati.
Picture ko dito yung mga products nila, ha.
Naka ano na.
Naka-stock.
Eh minsan, oo.
Ano, ngayon lang bumili.
Okay, ito naman yung M P five nila.
Meron ka palang magazine eh.
Made in Turkey. Ay, oo nga. Yan, ganda oh.
Practice lang mag-load.
Ah.
Ayan, mas madaling ano dyan.
Dati ang nagbebenta niyan, yung binilang ko, si Sina Trinidad, Primark din.
Yan, ganda oh. Ito yung mga kursunada ko. Yung mga die-hard base. <laughs> Ayan.
Bili ako ng ganyan noon eh. Tapos yung ano, mm, R
Naka-chrome lang yan, ha?
Sam Sentinel.
twenty-three. Total.
Pero ano talaga siya, five zero six
Wala na yata binibenta ngayon, di ba?
Chrome lang yan, yung barrel niya.
Barrel.
Available ito dito sa, sa ano, Shooters Arms.
Ulit ako, may tiwala ako sa baka ng U D M C.
Next, napakita ko naman sa kanila yung Shooters Arms na
Bakit ako nagko-commute? Bakit Oo.
Type nyo.
Trailblazer.
Pero may tiwala ako dyan.
Ito yung kanilang
Pero one fifty na sa kanila yun,
G I.
Shooters Arms Sam
ha?
Ay, ano, G I?
Trailblazer.
Ang tawag po niya military, pero ang G I namin,
five point fifty-six.
Yung size nila maganda, oh, L V A.
Oo nga.
No, ito ah, ito maganda yung size nila. L V A. Nice L V A din yung size.
ang, ang commander size namin is G I. forty-five. Sa nine millimeter, tawag niya two thirds. Commander size.
Okay.
Parang ano, Colt Combat Commander siya. Marami! Marami! Meron tayo dito.
Ito naman yung Shooters Arms Thunderbolt.
H K na original, oh, made in Germany. Bakit ito yung magazine nyo?
Ayan.
Made in Germany.
Caliber nine millimeter.
Hindi, nilagay lang talaga namin yan kasi compatible talaga siya.
Shooters Arms Thunderbolt.
Yung iba kasi, sa Senate, di ba? Yung ibang brand,
Ganda, di ba?
Oo.
Meron pa siyang rail, oh.
ang kapal eh, hindi pumapasok.
Ah.
So, tinesting din namin yung mga magazine ni, ano, ni J Y, ni Jonathan. Yung taga Scoobies.
Oo.
Pasok na itong magazine eh, pati yung P G W niya.
Ah, ganyan ka pala magkalas. Ay, magano. Ako baliktad eh. Ang tinuro ni... Akin usually ganun eh.
Ito naman yung Shooter's Arms
Hindi.
Parang, pero yung design niya, no?
Military.
May konting
Yan.
Oo.
similarity.
Magkano yung magazine nyo ng Norinco na ganito?
Wala, wala kami dito. Kaya,
Wala kayong extra na binibenta na five five six na magazine na ganito?
alam mo, madami na sa mga tropa sundalo na, alam mo, mas reliable pa nga yung twenty rounder.
Hindi siya ano, ah, hindi siya anti-seize, pero ano siya, ah, bakal yung follower, diba?
Oo.
Tatak naman nito, Ranger R A nine.
Kailangan ng gun show.
Made in Turkey na pistol, nine millimeter.
Oo.
Yan, ganda rin, di ba?
Same price, oh.
Anong brand to? Aselsan ba to?
Ay, hindi yan. Ah, Mersa, Mersa.
Ah, Mersab.
Ito original eh, no?
Mersab. O, H K yan.
Mga kapistolero, ito yung SAM Sentinel.
Tinesting natin dito sa Scoobies.
Uh, A K variant to, pero chambered in five point five six.
Oh, nag-vlog.
Ganda, di ba? Yan.
Ay, putang pa rin.
Only in shooter's arm.
Yun.
Ay, sir, may send mo ba sa akin yung P D F mo?
Tapos folding stock din siya. Ito, nako-fold ito.
Nung, yung, ano, yung law, yung bago?
Alin, sir? Yung alin, sir?
Ako na sa'yo.
Yung P D F copy.
Ako na mag-send sa'yo.
Yung alin, sir?
Yung bagong copy, yung, yung law ng ano, ng bagong, ano,
Ah, third reading meron, sir.
yung third reading, oh.
Kasi kung ngayon third reading, yun din ang ang difference lang sa enroll.
Sabi sa kanila kung kasi niya, kasya naman siya.
Ngayon naman, hindi sadya. Ang problema yung ano, oo.
O, sinasadya ba rin?
Ganda, di ba? Pogi.
Hindi,
SAM Sentinel.
Ano ko yan?
Eh, ang laki-laki ng budget nila dyan eh.
Ba?
Isipin mo, yung two hundred million mo.
Ayan. Ang gaan niya. Ang gaan. Kahit saan daliri niya.